Bakit karapat dapat si Job na makipag-usap sa Diyos at makita ang kanyang likuran, hindi dahil sa kanyang kayamanan o katayuan, kundi dahil noong kinuha ni Satanas ang kanyang mga anak, ari-arian at kalusugan, patuloy pa rin siyang nagpuri at sumamba sa Diyos. Nang itinakwil ng kanyang asawa ang Diyos at hindi siya nauunawaan ng kanyang mga kaibigan, nanatili siyang dalisay at hindi tinalikuran ng Diyos. Kaya sa paningin ng tao, maaaring magmukhang hangal si Job. Ngunit sa mata ng Diyos, ang tunay na pananalig at pagsamba ni Job ay napakahalaga. Kaya naman matapos siyang pagpalain ng masaganang biyaya, nagpakita ang Diyos sa kanya sa pamamagitan ng ipo-ipo. Sabi ng Diyos, ang isinabuhay ni Job, buong buhay niya at ang kanyang kapansin-pansin na tagumpay laban kay Satanas ay itatangi ng Diyos magpakailanman, at ang kanyang pagkaperpekto at pagkamatwid at takot sa Diyos ay igagalang at tutularan ng mga henerasyon na darating. Siya ay itatangi ng Diyos magpakailanman, tulad ng isang walang kapintasan at makinang na perlas. At dahil dito, siya ay karapat-dapat na pahalagahan din ng tao. Mga kapatid, handa ba kayong tularan si Job at maging taong kalugod-lugod sa Diyos? Kung kayo ay naantig, Amen. Sumali sa aming libreng fellowship at hayaan natin na ang salita ng Diyos ang maging matibay na pundasyon ng ating buhay. At gaya ni Job na may takot sa Diyos at umiiwas sa kasamaan, at higit sa lahat, maging mahalaga sa paningin ng Diyos.